So nandito na naman po tayo mga ka-idol, no. Baba tayo mga ka-idol. So pier to ng ano mga ka-idol, no? Pier ng Lipata to Leyte tayo mga ka-idol, no. Ang baba natin mga ka-idol ay Bar Bargos. So Bargos mga ka-idol, no? Tignan natin mga ka-idol yung sasakyan, sakyan natin barko. So bago po lahat, please subscribe po sa ating maliit na channel na pang madagdagan pa po yung tatlong unit ka-idol vlog. So nandito na tayo sa pier mga ka-idol, nasasakay na naman tayo mamaya. So ang dami pa po isasakay no mga ka-idol. Mga ka-idol. Simula doon mga ka-idol. So ito yung truck natin mga ka-idol. Yan po mga ka-idol, no. Montenegro, Montenegro mga ka-idol. Ah, barge mga ka-idol. Hindi naman barko yan mga ka-idol, no, kasi maliit lang. So medyo maano pa rito mga ka-idol, no. Medyo maluwag-luwag pa kasi naghihintay pa ng pasahero mga ka-idol. Papunta na naman tayong Leyte mga ka-idol, no. Panglimang biyahe mga ka-idol. So mga saging yung karamihan dito mga ka-idol, no. Napakarami mga ka-idol. Saging, mangga, ang kadalasan dito sa mga sounds pala dyan. Kadalasan sa uh, wing, wing van mga ka-idol, no. So tignan natin yung barko mga ka-idol natin sa sakyan mamaya. Napakalaki mga ka-idol, napakagwapo, no. Napakagwapo.
Ah, napakalaki. Malaki din mga ka-idol, no? Barge yan mga ka-idol. Hindi yan barko, no? Barge. Barge po yung sasakyan natin mga ka-idol mamaya, no? Alas diyes papuntang Leyte. So, doon tayo sa taas niyan mamaya mga ka-idol, no? Doon tayo magpahinga mga ka-idol. So may isla pa dito doon na maliit mga ka-idol, no? So napakaganda na naman dito mga ka-idol. Tawid na naman po tayo ng dagat, no mga ka-idol, no? Napakaganda dito mga ka-idol. Ganda na yung sakayan mga ka-idol, no? So mamaya mga ka-idol, pa-picture tayo dyan, no? Selfie muna tayo dyan mga ka-idol. Sunod mga ka-idol, magdala tayo ng kawil mga ka-idol. Para mamingwit tayo dito mga ka-idol, no? So iniwan muna natin yung driver natin doon. So ikot-ikot muna tayo mga ka-idol. Kuha muna tayo ng view na maganda. So, napakaraming sasakyan mga ka-idol. Wing van mga ka-idol ang kadalasan ng isasakay sa barge. Mga ka-idol ay mangga. Mangga ang laman. Napakabigat ng mga ka-idol. <coughs> Malinaw, malinaw. May mga talangka pa. So napakagandang view din dito mga ka-idol, no? Ang linaw ng dagat, malinis. <clears throat> Wow, napakagandang tanawin pala dito mga ka-idol sa Lipata. Lipat, Lipata mga ka-idol, no. Ang pangalan dito mga ka-idol ang uh, ng pier ay Lipata. Lipata Pier. Diba mga ka-idol, napakaganda talaga ng sanlibutan mga ka-idol, no. So hindi na naman natin sukat akalain mga ka-idol ay mapupunta na naman po tayo sa iba-ibang lugar, no mga ka-idol, no. So sa mga ka-idolan dyan, mega mega loves out po, lalo na po sa mga kaibigan tunay dyan na nasa hardware. Tulits, shout out. Uh, bye, shout out. Hmm, lalo na kay Arson din, shout out. Kay Sally, shout out. Sa kay Jumil, shout out. Uh, sa mga kaidulan dyan, lalo na sa mga tindera, no. So mega mega loves out sa inyo dyan. So ingat lang po tayo palagi, no mga kaidol. Sana ay nasa but sa mabuting kalagayan po tayo mga kaidol. So mga kaidol, no, ang saya ko mga kaidol kung saan saan na naman ako nakakarating mga kaidol, no. Sukat akalain talaga mga kaidol na ganito, no. Oo, iwan na naman natin yung Davao mga kaidol, no. So bundok dyan mga kaidol. So tuwang-tuwa rin ang ating mga kamag-anak ng mga kaidol, no. Uh, nilutuan pa tayo ng manok, manok, pato, kung anong ulam mga kaidol, no. So sa mga kaidol lang dyan, so mega mega loves out po sa ating lahat, no. Saan sulok man sa mundo ay shout out po sa ating lahat. Uh, share, pag-share na lang po ang ating video mga kaidol, no. Na upang dadami pa tayo mga kaidol. So hanggang dito na lang po ako mga kaidol. Leyte na naman po tayo ang punta natin mga kaidol. So maraming salamat po. See you next vlog.